SSS death claim, pwede bang maklaim ng ibang kapatid pero hindi ipinalam sa iba pang kapatid na nakaklaim na sila ng SSS? Posible ba yon? Yan ang tanong ni Steven Shekina. Ang tanong niya, paano po kung kinuha ng mga kapatid mo na hindi alam ang SSS ng kapatid mo at nagdahilan sila na hindi pa raw nila nakuha? Paano po ba malaman kung nakuha na nila? Salamat po sa sagot. Una, dapat nating malaman na ang SSS death claiming ay by order of priority. Unang-una ay ang legal wife at legit na or legitimate or legally adopted child. Pangalawa ay mga dependent parents kung walang asawa ang namatay na SSS member, at pangatlo ay ang declared beneficiary. Papasok lang sa qualified na maging beneficiary ang mga kapatid kung wala ang tatlong yan na in order of priorities. Sa kaso ng ating follower, ang una niyang tanong ay kung pwede daw bang makakuha ng mga kapatid niya ang SSS death benefits ng namatay na kapatid na hindi niya alam. Ang SSS po ay napakaingat sa pagbigay ng mga death claim benefits. Bago sila mag-release ng anumang benefits, ay inaalam muna nila kung sino ang mga qualified na tumanggap ng benepisyo ng namatay na member. Kung kayo magkakapatid ang qualified na tumanggap ng death benefits ng namatay niyo kapatid, dahil wala siyang asawa, walang anak at wala na ang magulang niyo, ay tiyak na malalaman mo yan. Dahil magpe-present ng birth certificate ang bawat isang kapatid at doon sa birth certificate ay malalaman kung pang ilan o ilang kayong magkakapatid. At bawat isang magkakapatid ay hihinga ng SSS ng sariling bank account kung saan ihuhulog ng SSS ang bawat parte nila sa death claim ng namatay na member. Ang magkiklaim ng death benefits ay pinapagawa ng affidavit for death benefits claim at ito ay kanilang panunumpaan at lalagdaan. In case na sila ay magsinungaling sa mga impormasyon ng kanilang death claim, ay maaari silang managot sa batas. Gaya na nakasulat sa death claim form na any person who makes any false statement in this application or submit any falsified document in connection with this claim shall be liable criminally for falsification of public documents, Section 28 of Republic Act 8282. Sa huling tanong ni follower kung paano malaman kung nakaklaim na ng SSS benefits ang isang member na namatay, ay pwede kang pumunta sa SSS branch at dalhin mo ang SSS ID ng namatay na kamag-anak mo at documents na nagpapatunay na isa ka sa mga beneficiary para malaman mo kung ano na ang status ng death claim ng iyong kapatid. Kung meron kang tanong ay mag-message ka lang sa baba ng video na ito para masagot ko sa aking mga susunod na mga videos. See you on my next videos.